Ayan ang aking mama. Baga ako kay mama. <laughs> Magandang araw po sa ating lahat sa video ito. Meron po tayong mga bisita at meron tayong mga asikasuhin. Ngayon po pala ay meron tayong mga darating na bisita, kaya medyo maganda-handa lang po tayo dito sa bahay. Dahil malapit na rin po sila dito. Pupunta po yung aking mga kapatid tsaka yung aking nanay. Sa wakas makakasama ulit natin sila. At ngayon po ay magluto lang tayo ng ating ihanda na pang-ulam. Yung aking nanay pala ay galing pa po dun sa Benguet. So bumiyahe sila kasama po yung isa kong kapatid para mapuntahan tayo dito sa Batangas bago man lang tayo bumalik sa Taiwan. Yun. At baka po sa mga susunod na araw ay hindi na rin tayo makapunta dun sa Baguio. Gawa nga dahil kay Ellery. Sobrang lamig daw po dun sa Baguio yung weather, kaya baka magkasakit po si Ellery kaya hindi na po kami tumuloy. So sa ngayon, ang pupunta muna si mama at saka yung aking kapatid. Pagka tayo nag for good naman, pwede na tayong makapunta doon. Dahil medyo mahahaba-haba na po ang oras natin doon sa pagpunta doon o pagbakasyon. So sa ngayon kasi limitado lang po yung ating oras o yung ating panahon para i-spend dito sa aking pamilya. Kaya so sa ngayon dito po muna tayo.
Ayun na sila Tita Jo.
Yehey! Nandiyan na po sila Tita Joanne. Yan. Ayan po. Yung aking kapatid na babae. Kasama niya po yung kanyang pamilya, kaasawa at saka mga anak. Yan.
Hi!
Yay! Hi, Kabilis! Hi! Yan na. Yan.
Ayun, POV. May vlogger kang kapatid nakatutok agad ang camera.
<laughs>
Pantalas nga yun eh.
Oh. Ay! Si Butchog pala to, tsaka si Ashley.
Ah, umulan. Sabi na ano.
Ah, oo. Naligaw na naman kami.
Buti hindi kayo naglipa.
Hi!
May Barako Festival pala.
Ay, sila mama ang matatraffic.
Kung hindi kayo nag-ano, mamaya pa.
Ay,
Oh.
kalat namin.
Hi daw, hi!
Kung hindi nag...
Hindi nag, ano ba kayo sa dumaan dito?
Ang balita.
Sa Ibaan?
<laughs> Ay, yung aking bayaw, si RJ.
Ibaan? Matatraffic kayo.
Yung anak ni Joanne.
Baba, baba.
Yung aking kapatid. Tara!
Mo, dinala namin yung mga bike nila para hindi mainip.
Na, labas. Hindi ba sila mahilig sa online-online?
Hindi yan nagga-gadget. Bihira.
Oo, oh, ayan. Tanggalin ko. Yeah. And nandiyan po yung aking mga kapatid. Susunod naman yan na darating po yung aking mama. Iba naman yung sinakyan nila dahil nga galing sila sa Benguet. Asikasuhin ko lang yung aking mga kapatid at saka yung kanyang pamilya.
Ayun, naglalaro yung dalawang magpinsan, no? Si Botchog tsaka si Ellery, yung aking anak. <laughs> Ngayon po ay gawa naman tayo ng suman. Kasama natin si Inay. Ito yung ating mga ingredients. Yan. May gata dyan. Isasaing. Yan. Oh. Tapos si Inay dito po ay
Naglalaib ng dahon.
naglalaib po ng dahon ng saging. Ito, pigaan po natin itong nabili na kinudkod na nyog.
Sige.
Tapos magpiga na po tayo ng nyog. Nilagyan na po natin ito ng mainit na tubig. Magpiga po tayo. Ganito po talaga pag nagpipiga, mano-mano kamay. Ngayon guys ay nakapagsalang na po si Inay dito, yung ating pinigaan na unang gata.
May asukal.
May asukal na po yan. Si Inay po ngayon ang magluluto ng ating suman.
May gata.
May gata ho. Sumang Batangas. Basta ho, suman ho.
Basta suman.
<laughs> Gumagamit po ng malagkit na bigas. Yan.
Hinugasan itong malagkit.
Hinuhugasan muna bago iluto. Yan. Tulungan natin si Inay. Ihalo-halo natin. Suman Batangas. Si Mrs. pala ay nagpapatulog. Pinapatulog niya po si Ellery. Dahil kakatapos lang din po dumede. Haluin ng haluin po ito para maiga. Habang tayo nagluluto, kasama natin si Ellery. Tapos yung aking kapatid tsaka yung kanyang pamilya, nandun sila sa damuhan. Yan, nag-i-enjoy. Nagpi-picture-picture sa may kambingan. Nagba-vlog-vlog. Ma! <laughs> Ayun sila oh. Ayun sila oh. Sila Butchog. Butchog! Kuya Butchog! Yan natin pinaghalo-halo. O hinahalo-halo ito. Itong malagkit. Tapos yung asawa pala ng aking kapatid ay uuwi ulit kasi meron silang business kailangan bantayan.
Ashley, no! Ito naman makadadi.
Yun.
Baka manapin.
Wala po magbabantay pag nandito silang magpamilya.
Ayan na, nagbukas na ng sasakyan.
Bukas po ulit babalik.
Hindi kaya masira ang iyong ano, lamisa?
Hindi po.
Ang sarap. Doon, sa tabi.
Tapos po ito, babalutin ng dahon ng saging. Habang sila'y nagbabalot ng suman, susunduin po natin si Mama. Gamit po tayo ng motor. Yan, para mabilis tayong makarating doon.
Sila mama po ay galing pa sa Baguio, sa Benguet. Yan, kanina po silang umaga nagbiyahe. Ngayon po ay hapon na. Ayan po, 4:23 na po ng hapon. Ayan, base sa ating oras sa gauge ng motor o sa speedometer. Ayan. Abangan natin dito sa labasan. Dahil naka-tricycle po sila galing sa SM Lipa. Ayan. Ayan po, nandiyan na sila mama. Ayan. Ayun, tayong dala. Artista ng taon. Dito na lang kuya. Ayan.
Oh, ala, sinayad na kiman.
Hey, mother!
Ha?
Ayan na si Diana Zubiri.
<laughs> Ayan. Baba muna natin yung mga gamit. Oh. Dito na lang.
Ah, ako na.
Oy, salamat kuya.
Salamat po, salamat.
Salamat.
Thank you.
Thank you, kuya.
Ayan, galing pa silang SM Lipa. <laughs> Medyo malayo-layo.
Nasayad nga eh yung ano. Ay, no,
Bayad.
Oo. Salamat kay kuya.
Vlogger ka, sir, ah.
Ha?
Vlogger.
Oo, Ren TV sa ano? YouTube. YouTube.
MTV yun.
Ren TV.
Ren TV.
Oo, sa YouTube channel.
Makikita na yung ano niyo doon.
Oo, makikita na. Yung unang lalabas.
I-search ko nga.
Shout out mo si kuya.
Anong pangalan niyo kuya?
Cesar Pequero.
Ayan, shout out kay Kuya Cesar Piquero yan.
Yun.
<laughs> Sa Ren TV po.
Yun.
Shout out sa kanya. Salamat po sa paghatid sa aking magulang tsaka sa aking kapatid.
Mother. Thank you.
Sige.
Uy, kayo dito.
Yan, thank you, thank you.
Thank you.
Ha?
Ren TV.
Oh, Ren TV. REN TV. Yan.
Salamat.
Sige, thank you, thank you. Ayun na.
Mabigat yan. Yan, mabigat.
Let's go.
Nabanog si Bakit!
Grabe ang tangkad na ni Gwen.
Ha?
Matangkad pa yata sa akin.
Bakit maputik ka?
Sus nyo.
Nagawin na ni RJ.
Kaya.
Ayan.
Ay, Allen!
Yan. Saan?
Bless kay Lola.
Ayan ang aking mama. Baga ko kay mama.
Tita yan, tita.
<laughs> Oh, bless, bless muna kay Lo.
Ay! Ay! Andito yung pogi ah!
Ah, bless, bless.
Oh, bless.
Lola. Hi.
Oh, siya.
Andun yung ninang ah!
Yeah. Oh, nag-bless si Ellery.
Pasok na.
Andun yung ninang ah! Uy!
Sinay, ha? Sa inyo.
Ayan si Inay, ho.
Ay!
Nagawa na.
Nagagawa ng ano.
Suman.
Ay, wow!
Paborito.
Paborito ni Mama. Ilang beses na yung tinatanong sa akin yung ingredients.
Wow! Special ang gawa.
Ayan.
Exam niya kaya?
Banding-banding ko muna kami. Yung mga pasalubong ni mama, oh.
Nagdadalaga na ang bata.
Walis.
Ito pa ni Gwen.
<laughs> Ayan, oh.
Nagpaalam nga lang kahapon eh.
Ninang yan, Ninang. Bless ang Ninang.
Ayan. Ang tangkad na ni Gwen, oh. Ah, ito po yung aking ano.
Bless ang Ninang, bless. Bless ang Ninang, bless.
Ito yung aking kapatid. Ayan, si Gwen. Bakit tinatakpan mo? Ayan, oh. Oh, di ba? <laughs> Igorota. Lola, kiss ka nga ulit kay Lola. Kiss. Kiss ulit. Kiss. Kiss si Lola. Kiss, kiss. Lapit ka. Yay! Oh, sweet naman. Huh. So sila mama ay, ayan, nagpabili tayo ng mga tinapay. Oh. Mga ibang gulay, yan, gaya ng cauliflower, broccoli. Yan, yung kaya lang po nilang bitbitin ang pinabili natin para hindi sila mahirapan magbitbit. Oo. Mga kaibay ma.
Anong oras kayo pumunta rito?
Tapos meron pa tayo dito mga ano, may carrots pa pala pang chopsuey.
Vlog lang, ma.
Ito pala yun oh, yung pangtanim na sinasabi ni mama, tanglad. Oh. Tanglad. Eh, marami pa diyang gulay, hindi natin isa-isahin. Tsaka may palaman din na ubi jam, strawberry jam. Gaya po nito. Strawberry.
Ayan, itanim mo ito.
Wow! Si inay nga daw po magtatanim. Maganda daw yan.
Ayan, nakain muna sila mama. Tapos si inay kasalukuyan pa rin na nagbabalot ng suman. Ayan.
Kain po tayo.
Kain po. Ito yung ginagawa ni inay, binabalot. Ayan pa, marami pa. Ngayon naman po ay magbalot tayo ng lulutuin nating suman. Ayan. Sila Mrs. tsaka si inay nagbabalot din po. Yan. Tsaka natin isidsirin. Oh. Yan, ayos na po.
Ako kay Lolo.
Ayos na po yung ating nagawa, oh.
Bakit nakasama?
Si Ritz. Yun, ayos na, oh. Ngayon lang po yung gagawin natin. Bago natin pakuluan. Yan, habang nagkakatuwan sila mama doon. Ayan.
Na lang.
Ayan. Ayan po yung tama. Ayan.
Babad si Lolo sa ano. TV. Hindi mo na.
Ayun.
Ha?
Ngayon po, ilalaga na yung ating suman. Ayan, inaayos lang po ni inay.
Lugan yung kay kita, may.
B-I-N-G-O, B-I-N-G-O.
Ay, tinapay. Ano eh, Mount Ulap.
Mount Ulap, buena.
Kasi lapan kami ijay kwan.
Exercise. Ayan, nagkukwento si mama ng kanyang experience niya po.
Ijay Barbaro, ijay bagong open na kwan. Tourist spot sa Sagin.
Bagyo. Ah.
When?
Ayan po, ayan na po.
Upload mo.
Ayan, tinakpan na natin dahon ng saging. Ayan. Tapos lagyan na po natin ito ng tubig. Lagyan na po natin ng tubig. Yan. Dahan-dahan lang.
Tapos ngayon naman guys, kakatapos lang natin magsalang ng suman. Suman tuloy, <laughs> suman po. Nandiyan naman po yung aking mga kapatid, yung aking ate. Papunta naman sila dito. Bumalik po sila dito sa ating tahanan. Ang biyaya ay magkakatipon-tipon po kami dito. Baka sila tatay lang po ang wala. Ayan na ah. Bumisita na naman sila. <laughs> Hindi natin inaasahan. Akala ko si mama lang ang bisita natin pero pati sila Ate Jean tsaka sila Joanne, yung aking mga kapatid.
Dito!
Ay, yung aking Ate Jean nandyan ulit.
Yes, mother!
Yes, Ate Jean!
Asan sasakyan nyo?
Umuwi na si RJ.
Sasakyan.
Bakit?
Babalik bukas.
Sino kasama mo?
Dudong lang, tsaka si Princess.
Ah, yan si Ate Jean.
Pag may content creator kang kapatid, yung mga dumarating parang artista.
Ayun na. Buksan natin. Tulog pa? <laughs>
Kasama kami UPLB.
Ah. Ano gagawin niyo doon?
Manonood sana ng Pebpes.
Oo.
Mamaya na, hayaan mo siya. Princess, halika na!
Oh, pasok na kayo.
Ay, ay!
Ayan, tita.
Saan yung kamukha mo?
Tita yan.
Sino kamukha mo?
Tita.
Oh, andito yung kamukha mo.
Sino yan? Diyan ka lang, anak.
Labas niyo. Hayaan mo lang yan.
Sino yan? Ayan, bless, bless, bless.
Yan ka na naman.
Yay!
Sabi ko, hahawakan ng kamay.
Kiss, kiss, kiss si tita, kiss.
Ay, sorry!
Yeah!
Diba?
Diba?
Ano nangyari?
Ayan. Sige po, baba po kayo. Kuya, ang balita. <laughs> Si tatay. Oh, tapos may mga kaibigan pala si Ate Jean. Yan, kasama din. Pasok po kayo. Pasok po. Good morning po sa ating lahat. Hindi na po tayo nakapag-vlog kagabi. Yan, dahil po nag-enjoy kami ng aking mga kapatid, tsaka si mama. Ayan, bonding po. Kaya medyo hindi na tayo nakapag-vlog kagabi. Yan, nakauwi na rin po yung iba kong kapatid, tapos si mama, tsaka yung bunso kong kapatid sila Joanne. Tsaka yung mga anak ay nandito pa rin. Kasama natin. Yan. Hi, tapos kasama ko po si Ellery. Ngayon po ay umaga na. Mua! <laughs> Hi kabilis, hi. Hi. Fly, opo, flying kiss, flying kiss. Yan. Kiss mo si Papa? Ako naman. Good morning. Tapos tayo yung nagkakape. Ma, kape kayo.
Yan. Tapos gala-gala muna natin si Ellery dito sa labas habang tayo ay nagkakape. Yan. Meron tayong kape dyan. Kape po tayo. Asan ang shoes mo? Saan ang shoes? Yan.
No.
Yan si mama pala, oh. <laughs> Kausap natin, kakwentuhan natin. Oy, dito, dito. Anak, dito. Doon kay Lola. Yan si Ellery habang pinapalakad natin dito sa labas. Yan, nagmumunay-munay rin si mama dito sa paligid.
Rinda na lang dit uno, din. At nagdiretso na kas jay maalam.
Uy.
At medyo.
Yan. Yan si Lola. Lola! Si Lola. Ngayon mo lang ulit nakita si Lola. <laughs> Ngayon niya lang ulit nakita si Mama. Matagal-tagal din niya pong hindi nakita. 1 year na yata. Maliit pa siya nung nakasama niya si Mama. Yeah, hi ka. Hi. <laughs> Yan, kakwentuhan natin si Mama habang nagkakape. Tapos si Ellery, tapos na po siyang maglakad-lakad. <laughs> Ilang minutes ka rin naglakad-lakad, anak? Ha? Yan. So hanggang dito ko na lang po muna tatapusin itong ating vlog. Abangan na lang po natin yung mga susunod natin na vlog. Yan, kasama po sila Mama dito sa bahay sa mga aming panggagawin. So maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta. Ingat po tayong lahat and God bless po. Bye-bye ka na, anak. Bye-bye. Bye-bye. Bye. <laughs> Nag-bye na siya. Flying kiss. Flying kiss. <laughs> Galing na. Yan.